Good afternoon mga pare koy at uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. At uh, <laughs> wala tayong ginagawa. At uh, yan nga, mag uh, ano tayo. Bali pinutulan ko itong ano, itong pantalon natin, uniforme natin doon sa kwan. Ayan. Pinutulan ko kasi mahaba. At uh, nilililit natin itong ano niya. Natapos ko na itong isa eh. Hmm. Kaya lang daming ano, buhok-buhok ni Mochi. Ay nakaw. Pati yung pantalon ko nga eh oh. Yung ano ko. Mm. Buhok-buhok ni Mochi. At uh, natapos ko na itong isa. Buti na lang uh, may alam tayo sa mga pagtatahi. Oh. Hindi naman masyadong halata kasi kunti lang yung ano, yung nakikita dito sa labas. Pero dito sa loob, oh, magandang pagkatahi. Parang ano na, parang ano din. Eh siyempre alam natin to, mga basic lang na, naman nat naman ang mga ginagawa to eh. Kasi hindi nyo pa naitatanong, eh yung nanay ko sa katatay ko, eh yung tatay ko pala, ah, ano, tailoring. At uh, yung nanay ko naman na nananahi ng mga kwan, mga damit ng babae. Yan, nagpuputol din sila ng ganito. Yung tatay ko, all around yon. Mga, ang mga tinatahi niya, eh, yung tawag yon, mga long sleeve, mga polo, mga slacks. Yan ang mga ano niya, uh, specialty niya. Kaya Wala man lang nagmana sa mga anak niya na ano, manahi. Mayroon din yung mga kapatid ko marunong din, kaya lang hindi hindi nila pinurso na mag uh, stick to tailoring na lang. Bali part-time lang nila. <clears throat> At ito, mayroon din tayong kunting uh, kaalaman sa pa pananahi. Eh, ito, ginawa ko na instead na, kasi pag pumunta ka doon sa ano, patahian, eh sisingilin ka ng ano, ito putol na ito, twenty. Ay fifteen fifteen, thirty. Tapos dito naman sa kabila, uh, twenty, kaya lang schedule pa kung kailan ano, kasi every every Friday, uh, Saturday, Saturday lang siya nandyan. Yung na, nag ano dito, nagpuputol sa uh, ma, Pilipino. Pero pagdalhin mo doon sa ano, fifteen, yung isang side dito, fifteen, fifteen, thirty. Tapos schedule pa niya kung kailan mo kukunin. Kaya magano, uh, abala. Eh paalis na naman tayo sa Lunes. Kailangan na ma matahi ko ito para may gagamitin akong uniform. Bali, yung isa kasi bitin hanggang dito lang sa dito. Pag pag inano mo na ganyan, parang ang, ang iksi. Kaya nandun. Pero ito, tatahi tatahian ko pa sana dito kasi ano to eh, garterized lang oh. Kasi hindi na nila alam yung kwan. Nung nag-request kasi ako ng ano, ng uniforme sa opisina, sabi ko thirty, thirty-four, thirty-six yung ibinigay, kaya medyo maluwag. Ang ginawa ko doon, yung yung tahi niya dito sa side, dito dito, inano ko dito, pero masikip, kaya man, diyan na si Missus Paparating na.
Good afternoon, my sweetheart. Bakit? Na, na, ang lakas-lakas naman yung boses mo kanina, nag-vlog ka. Pa, ngayon, nandito ka, wala ka ng boses. <laughs> Ano to? Tinahi ko to. Pinutol ko. Kaya lang, ang daming kumapit na buhok na naman ni Muchio.
Mochi!
Doon sa kwarto.
Mochi!
<clears throat> Nandun sa kwarto.
Hindi ko pumunta ni Vincent.
Kasi pumunta daw sa kwan. Maglaro, sabi naman niya. Tinawag daw ng church.
Hindi ka pa tayo?
Mm. Tutuloy na natin to. Tapusin na natin. Mm, natapos na rin. Sa wakas. Ayan o. Mm. Suot na natin. Haba. Mahaba. Hindi bali mahaba kaysa yung isa ay maiksi. Hmm. Tamang-tama lang. Ayan. Isa. Hmm. Ayos. Buti na lang may konting talent tayo sa pananahi. <laughs>